Ave Maria, Gratia Plena. Ngayon po ay sinisimulan na natin ang pagdiriwang ng Santo Rosario ng Mahal na Birheng Maria. Muli po sa lahat po ng ating mga kapanalig na nagdarasal ng Rosaryo, tayo po ay magsimula ng pagdasal ng Rosaryo ngayong buwan na ito at isama natin sa ating mga panalangin ang panalangin para sa patuloy na kapayapaan, ang panalangin para sa bokasyon. Kasi madalas sinasabi natin na madalas sinasabi natin na bakit wala nang nagpapari, wala nang nagmamadre? Eh kasi nga tayo mismo hindi tayo nagdadasal sa Panginoon na magpadala siya ng mga kabataan na handang magpari, magmadre, na hindi tayo pinapadala ng mga bagong kabataang magpapari at magmamadre. Eh kasi nga, hindi ho tayo nagdadasal ng rosaryo. Kaya pakiusap po sa lahat, isama natin sa panalangin ang panalangin para sa bokasyon, no? Na nawa ay may mga kabataang maghanda ng sarili sa bokasyon ng pagpapari. Hindi lang sa pagpapari, kasi ang buhay pag-aasawa, buhay pagiging binata at dalaga ay pagiging isang bokasyon. Ano po, gayon din sa mga magtuturo, ano, sa mga nagtuturo sa mga paaralan, ito po ay isang bokasyon, ano? Then, isama natin yung panalangin para sa kapayapaan, ano? Kasi napakagulo na ng mundo, napakagulo na po ng politika, kahit man lamang po sa ganitong paraan ay madama natin ang kapayapaan. So, pakiusap po sa lahat, magdasal po tayo ng rosaryo, dasalin ang panalangin ng kapayapaan, panalangin ng bokasyon, at lagi po tayong lumapit sa Panginoon. At pakiusap din po, ano, sa mga nagdarasal ng rosaryo, huwag po nating minamadali ang pagdarasal. No? Huwag nating binibilisan yung pagrorosaryo kasi hindi po yan, uh, hindi yan katulad ng kung ano-ano lang ng mga dasal. Yan po ay isang kontemplasyon o contemplation prayer. Ano? Mahalaga po na tayo, pag nagdadasal tayo ng rosaryo ay dahan-dahan, sabi nga dun sa panalangin, ng pagdidili-dili namin ng mga misteryo ng kabanal-banal ng rosaryo. So kung tayo po ay magdadasal ngayon, simula ngayong October one, ano, dili-diliin natin yung pagdarasal ng rosaryo, hindi po dali-dali. Alam ko po marami sa atin ay dalawang beses, tatlong beses ang rosaryo sa isang araw dahil sa dami ng mga pupuntahang tahanan. Pero pakiusap, dili-dili, hindi po dali-dali sa pagdarasal ng Santo Rosario. Nang sa ganon, Maging maganda yung ating panalangin at makarating tayo dun sa ating nais parating. Ano po. So sa mga magdarasal po ng rosaryo ngayong buwan ng Oktubre, tayo po ay makiisa sa lahat po ng mga members ng Marians. Ano, tayo po ay makiisa sa panalangin ng Santo Rosario kung saan man tayong M S K naroroon. At uh, sa darating na Sabado, tayo ay magrosaryo. No, meron po tayong rosary. So sasabihin ko na lang po sa inyo kung saan tayo magro-rosary. No, para sa ganun, madama natin ang grasya ng Diyos at magkaroon tayo ng kapayapaan sa ating puso. Napakahalaga po ng pagdarasal na ito ng Santo Rosario. Muli po, magandang buhay, munting sambayanang Kristiyano, at maraming salamat. Pagpalain tayo ng Diyos.